Nagulantang ang mga netizens ngayong araw na ito matapos ipag-utos ng Pasay Regional Trial Court ang pag-aresto sa sikat na vlogger na si Toni Fowler kaugnay sa paglabag nito sa Cybercrime Prevention Act dahil sa kontrobersyal niyang music video. Ito yung viral niyang music video na M P L na sinasabing malaswa. Paliwanag ni Toni Fowler noon, hindi daw intended para sa lahat ang music video. Pero syempre in-upload niya ito sa public video hosting sites tulad ng YouTube at TikTok na malaya namang napanood ng lahat maging ng mga menor de edad. Pero bagamat inisyuhan na nga siya ng arrest warrant, agad naman daw magpapiyansa ang kampo ni Toni Fowler sa halagang one hundred twenty thousand pesos. Pero kahit na makapag-bail ang sikat na vlogger, hindi ibig sabihin nito na absuelto na siya. Yung kaso ay lilitisin pa rin at pwede pa din siyang makonvict at makulong o di kaya naman ay pagpatawin ng malaking multa. Ayon nga sa opisyal na warrant of arrest document na inilabas ng Pasay R T C, you are hereby commanded to arrest Toni Marie B. Fowler alias Toni Fowler, Toni, Mommy Toni, Mommy Toni Fowler, Mommy Oni, who is been charged before me with the offense of Article two hundred one of the R P C in relation to Section six of R A one zero one seven five and bring her forthwith before me to be dealt with according to law. The bail for the release of the accused in this case is fixed at one hundred twenty thousand pesos for Article two hundred one of the R P C in relation to Section six of R A one zero one seven five, which may be furnished by the accused or a bondsman in the form of corporate surety, property bond, cash deposit, or recognizance to guarantee her appearance before this court as required under the conditions specified in Section two of Rule one hundred fourteen of the Rules of Court. You are required to use at least one body-worn camera and one alternative recording device, or a minimum of two devices or such number as may be necessary to capture and record the relevant incidents in the execution of this warrant pursuant to the rules of use of body-worn cameras in the execution of warrants. Sa ngayon ay hindi pa naglalabas ng isang opisyal na pahayag si Toni Fowler at ang kampo niya kaugnay sa pagpapaaresto sa kanya ng Pasay Regional Trial Court kaugnay sa kanyang music video na M P L. Pero ayon sa mga netizens, wala namang mangyayari sa kaso na yan at pagbabayarin lang daw si Toni ng multa. Ang ending, magbabayad lang ng multa si Toni Fowler at iba-vlog niya lang yung pinagdaanan niya ukol sa kaso, eh di bawi-bawi rin daw at may pasobra pa. Narito nga ang naging komento ng mga netizens. Tahimik lang yan siyang sasama sa mga pulis kahit hindi na siya pilitin. Ako'y tahimik lang sa umpisa, Pasay City Regional Trial Court. Mabuti naman para maging example sa iba. Alam naman niya na kahit sino pwedeng makita ang music video niya. Kahit bata, kung anak kaya niya ang makapanood ng music video niya, ano kayang magiging reaksyon niya? Iko-content lang din ni Toni Fowler yan. Ending, mas ikakayaman pa niya yan. Ayoko din nung kanta at video niya, pero mas madami pang makabuluhang issue na dapat paggamitan ng batas at effort ng government kaysa dito. Priorities, priorities. Bakit kapag sangkot sa corruption eh ang hirap maglabas ng warrant of arrest kapag ang mga kaputahan na issue eh ang gagaling ng korte natin?